Hello, mga loads! For today's video, bubuksan ko ng aking order. Ano kayang laman nito? Tingnan nga natin.
Aba. Okay. Dumating na, no? Dumating na. Okay.
Sabi na nga ba eh! Medyas to eh! Ang ganda! Mga pusa!
<laughs>
Diba?
Mga pusa. Okay, next. Buksan mo na yung isa.
Ano na yan?
Okay, mga pusa.
Ting, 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 ting.
Tingin ng mukha. Ah!
Kala ko,
happy talaga ang baby, ha?
Ako mo ako.
Oh.
Lagay <laughs> yan! Bag, bag.
Wow.
Kuromi.
Kuromi. Kuromi, daddy. Wow.
Alagay yan ang bango ng dad! May bulsa pa!
Wow!
Yan, isasara mo lang.
Happy?
Isasara mo lang to.
Happy ka ba?
Opo.
Ayusin mo.
Napakaganda.
Napakaganda. Mamaya na yan. Ito namang bag mo, buksan mo. Wow, Kuromi uli. Yan. Dumating na ang paborito mong Kuromi. Wow!
Kuromi.
Oh.
Okay.
Buksan mo, dandahan pagbukas. Wow, ang galing naman, baby.
Ganun rin to, napakaganda.
<laughs> O, anong sasabihin mo kay Mami?
Isa pa, isa pa, isa pa. Ay, sarado to.
Anong sasabihin mo kay Mami?
Wait lang. Sarado sa bukas pala yun. Ay, ang ganda! Ang baso dito, Kuromi.
Kuromi, ano?
Thank you po, Mami.
Kay Daddy.
Thank you po, Daddy.
Anong sabihin mo sa mga loads?
Tingnan niyo, mga lods, oh. Wait lang, paliwanag. Bag. Baunan. Ninja.
<laughs> Okay, magbabay ka na sa mga loads.
Bye, mga lods.
<laughs> Happy.